Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, no, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo sa ating tanim na ampalaya. So ito po ang ating ampalaya na Galaxy Max F1 mga ka-farmers, yung palagi kong ibinahagi sa inyo na magandang variety ng ampalaya na itatanim natin ngayong tag-ulan kasi matibay po siya sa tinatawag nating pamamarako at cracking. Tapos mabunga po yung variety na to mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, papasilip ko sa inyo, tingnan nyo ang mga maliliit na bunga, oh. Magkatabi lang po, oh. Yan. Tapos ito, oh, magkasunod, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, din isa, dalawa, tatlo. Ito pang-apat niya, din isa, isang naman, isa, dalawa. So yun po mga ka-farmers, no, magkadikit lang po ang bungang maliliit. So yun po. So yung ampalaya na to mga ka-farmers, alam nyo, yun po ang ating ampalaya na lubog sa tubig ulan kasi yung time na nag-umpisa tayo ng tanim hanggang sa nag-umpisa siyang namumunga, wala ding tigil ang pag-ulan din eh. So meron lang po tayo din mga ka-farmers na unang tanim na Galaxy Max F1 na nasa 1,002 lang po kapuno, kung saan hindi siya masyadong maganda katulad sa dati nating tanim din eh na maganda ang panahon kasi pag tanim namin mga ka-farmers, 3 days bago na itanim, umulan siya ng ano, tamang nakainom lang ang ating tanim. Samantalang siya, ito mga ka-farmers, alam niyo, araw-araw din ang ulan, tapos palagi pa itong nababaon sa tubig ulan. So buti na lang, no, may mga paisa-isang bunga na tayong makikita. So nakapag-harvest na po tayo din ng 260 kilos sa isang harvest, no. So medyo madilim na mga ka-farmers kasi kita nyo makulimlim ang panahon, no. Yan, parang may ulan na paparating. So yun po mga ka-farmers, mabunga po ang ating ampalaya. Yan, no. Magkatabi lang yan, no. Yan, tatlo. Then sa bandang talbos, ganun din mga ka-farmers, kita natin yung mga bungay dikit-dikit. Yan, no? Limang bunga mga ka-farmers, tingnan nyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yun po mga ka-farmers, nakakatuwa na pong tingnan ang ating ampalaya. Kahit ilang bisis na lubog sa tubig ulan, ito pa rin. So kita nyo mga ka-farmers, may mga live tayo, no, sa ating FB feeds o sa Facebook, sa ating ina-upload sa Reels, yung nag-install tayo ng gapangan sa gitna. Isang dampal po ang lalim ng putik sa ating ampalaya. So medyo ano naman ka-farmers, madilim na. Yan, ibaba na lang natin ng kunti para makita natin, no. Yan. So hindi siya masyadong makapal mga ka-farmers katulad sa dati kasi stress siya. At least mga ka-farmers ay naka bunga siya. Hindi naman masyadong karamihan, at least may bunga din. So ito mga ka-farmers, oh. Yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, oh, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, nagulat ako mga ka-farmers yung nakita ko yung bunga na yon. Okay, so hanggang dito na lang po tayo siguro mga ka-farmers kasi madilim na. Ako na po yung magpapaalam sa inyo. Bye-bye na po.